Hello po. So yun, meron nga akong ginawang kanta and uh, ang title po nito is Ipagpalagay and uh, original composition ko po ito and uh, para po ito sa mga taong um, uh, especially for those who love or who fight for their love to other people or yung mga pag, yung pag-ibig nila sa sa minamahal nila and suddenly um, yun nga, nalaman nila na sila na lang pala yung nagpa-fight back sa pagmamahal na iyon. So again, uh, ginawa ko po ito noong grade nine pa lang po ako, I guess, or grade ten, ganun po. Basta matagal na po to. So ngayon-ngayon ko pa lang po i-release and ngayon-ngayon ko lang po na-rearrange. So yun, I hope you like it and bear with my voice, uh, voice, voice po. <laughs> So yan, start po. Iisipin na lang na tayo'y dumaan sa isang paraiso. Magkahawak ang ating mga kamay. Ang saya kahit sa kwento lang. Pakiusap, wag namang bawalan. At ito na lang tanging paraan na makasama ka, makausap man lang. Ipagpalagay sabay tayo na lang, nagalang pa sa isang tula ang biyahe nating dalawa. Nanggaling sa isang gawa-gawa. Whoa.